Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Handog sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng Boxer Shorts, ating pong i-analyze ang balitang kapapasok lamang. Yes, mga kaibigan, fresh from the oven, ika nga, ang pamunuan ng WBA o World Boxing Association. Iniutos ang WBA welterweight champion Rolly Romero na idepensa ang kanyang WBA title kontra sa number 1 contender, ang mandatory challenger na si Shakram Giyasov ng bansang Uzbekistan. Ang utos na ito ng WBA ay dumagundong sa mundo ng professional boxing sapagkat meron nga pong iniaayos na laban supposedly sa pagitan ni WBA welterweight champion Rolly Romero at ang ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Ano ang implikasyon ng utos na ito ng WBA na si Giyasov at hindi si Pacquiao ang dapat makalaban ni WBA champion Rolly Romero? Ang mga bagay-bagay na ito, liliwanagin natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts. Atin pong i-analyze itong bagong-bagong order na inilabas ng pamunuan ng WBA. Iniutos ng World Boxing Association na kailangan ng idepensa ni WBA welterweight champion Rolly Romero ng Estados Unidos ang kanyang WBA title kontra sa number 1 mandatory contender na si Shakram Giyasov ng Uzbekistan. Ang utos na ito ng WBA ay may implikasyon sapagkat supposedly inaayos na ang bakbakan sa pagitan ni WBA welterweight champion Romero at ang ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Konting flashback, kung maalala po ninyo, naglabas ng video si Manny Pacquiao kung saan sinabi niya na muli siyang aakyat sa boxing ring on January 24, 2026 sa Las Vegas, Nevada. Bagamat ang anunsyo ni Manny Pacquiao ay bitin sapagkat hindi niya pinangalanan ang boksingerong kanyang makakaharap. Maugong ang balita ng boksingero tinutumbok ni Manny Pacquiao and WBA welterweight champion na si Rolly Romero. Action-packed ang laban ito kasi, mga kaibigan, pag nagkataon at kilalang boksingero si Rolly Romero. Pero sinabi ko na may problema ang labang ito. Maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi pa inaanunsyo si Romero as the next opponent of Manny Pacquiao. Number one problem na aking binanggit ay wala po sa top 15 rankings ng WBA welterweight division si Manny Pacquiao. Ang WBC Hinanapan ng paraan para mapalaban si Manny Pacquiao dito kay Mario Barrios, ang WBC welterweight champion. So gumawa ng konting hocus-pocus itong WBC, bagay na binatikos ng boxing community. Ngayon, ang WBA ay nalalagay din sa ganyang klaseng sitwasyon. Gagawa ba sila ng hocus-pocus para ma-justify ang isang laban sa pagitan ni Romero at ni Pacquiao, bagamat hindi naman ranked sa top 15 ng welterweight division ng WBA ang ating pambansang kamao? Pero hindi lamang yan ang problema, sapagkat not only is Pacquiao not ranked by the WBA, ay meron po talagang number 1 mandatory contender, si Shakhram Giyasov. Sinabi ko na itong pinakamabigat na problema, si Giyasov, sapagkat si Giyasov, pag sinabi mong mandatory contender, siya na talaga ang dapat na susunod na mapalaban para sa WBA na kampyonato. Si Giyasov, unbeaten in 17 fights, dating Olympic silver medalist, siya po ay mandatory contender na since June 2023. Abay, 2 taon na naghihintay ang mamang ito para mapalaban sa WBA title. Ang nooy WBA champion, si Eimantas Stanionis, ay lagi pong injured, kaya hindi mapalaban itong si Giyasov. So naghintay itong si Giyasov. Nung gumaling naman itong si Stanionis, eh pumayag si Giyasov na mag-step aside muna. Yan ang sinasabi ko sa inyo sa aking analisiya, pwede naman mag-step aside. So pumayag si Giyasov, okay, mag-step aside muna ako para si Stanionis ay mapalaban naman sa isang unification showdown between him, Stanionis, and Jaron Boots Ennis. So naglaban para sa Unified Welterweight Championship si Jaron Boots Ennis at ang WBA champion na si Stanionis. Nanalo itong si Jaron Boots Ennis. Pero hindi niya agad idinipensa ang kanyang WBA title sapagkat nagmuni-muni muna siya kung siya aakyat na sa junior middleweight division. So in between, mga kaibigan, nag-create muna ng secondary belt sa WBA welterweight division ang WBA. Pinaglaban nila si Rolly Romero at si Ryan Garcia. Secondary belt lang ito, mga kaibigan. Nanalo po si Rolly Romero in May 2025, na upset niya itong si Ryan Garcia. Ito ang problema. Ang ginawa ng WBA, minanipula ang sitwasyon. Pinromote to full-time champion itong si Rolly Romero. Eh, nasaan na si Giyasov? Teka muna, naiwan si Giyasov. Dapat ako muna lalaban dito kay Rolly Romero. Nauna pa si Rolly Romero. Eh si Rolly Romero naman, mga kaibigan, before fighting Ryan Garcia, never pa naman talagang lumalaban sa welterweight division ng batang ito. Malakas lang ang backer. Ano? So medyo hindi nagustuhan ni Giyasov na namaniobra ito si Romero. Siya pa ang nauna naging full-fledged WBA welterweight champion. Samantalang si Giyasov na natiling mandatory contender. So ngayon lumalabas, ay iginigiit na ni Giyasov ang kanyang karapatan para lumaban sa WBA title. Kumbaga, pag hindi siya pinagbigyan ng WBA, ay baka maharap ang WBA sa isang demanda. Damyos perwisyo ang hihingin ni Giyasov. So ngayon, nag-order na ang WBA, kailangan ng idepensa ni WBA welterweight champion Rolly Romero ang kanyang title kontra sa napakatagal ng mandatory contender na si Shakhram Giyasov. Saan ngayon pupulutin ang bakbakang Pacquiao versus Romero? Iyan ang malaking fallout. Ito ang malaking epekto ng utos ng WBA sapagkat supposedly inaayos na ang Romero versus Pacquiao. Well, may option pa rin para matuloy ang labang Romero versus Pacquiao. Una, pwedeng bakantihin ni Romero ang WBA title para ituloy ang laban kontra kay Manny Pacquiao. Ang problema, papayag ba si Manny Pacquiao na labanan si Romero na walang titulong nakataya? Kasi ang gusto nga ni Manny Pacquiao, siyempre bilang na mga oras ko sa boxing, gusto ko naman bawat laban ko title fight. Eh malaking kita ang nakaumang kapag nilabanan ni Pacquiao si Romero, pero walang titulo. Okay? So, yan ay pwedeng mangyari kung babakantehin ni Romero ang WBA title, pwede pa rin niya labanan si Manny Pacquiao. Yun nga lamang, walang titulong nakataya. Now, a second option, of course, is if papayag si Giyasov na muling mag-step aside para matuloy ang Romero versus Pacquiao. Pero lumalabas, mukhang hindi yan papayag kasi in-order na nga ng WBA. Nag-order na ang WBA na okay, tuloy, Romero versus Giyasov. Kung pumayag si Giyasov na mag-step aside ulit, edi dapat hindi na nag-anunsyo ang WBA at sinabing, okay, it's a go versus Pacquiao versus Romero. Eh hindi po eh, sapagkat iginigit nga ni Giyasov ang kanyang karapatan para sa WBA Welterweight Championship. Now, Manny Pacquiao still has the option. Pwede siyang bumalik kay Mario Barrios sapagkat the WBC ranked Pacquiao number 1 after the draw with Barrios in July. So dito, rank number 1 si Manny Pacquiao. Walang problema. Madaling ayusin yung laban sapagkat walang aapakan si Manny Pacquiao because he is ranked by the WBC. Of course, he can also go for the WBO, the IBF titles, pero palagay ko ang focus ay ang WBC at WBA. After all, these are the most prestigious titles in boxing. Yan po mga kaibigan. Sa simpleng analisiya, naway naunawaan po ninyo itong development na ito. Hango sa order na ibinigay ng WBA. Ito po ang tamang order. Let's be honest. Bagamat gusto nating mapalaban si Manny Pacquiao kay Romero, tama po ang ginawa ng WBA. Nagpakahirap na maging number 1 contender itong si Giyasov. 2 taon na siyang mandatory contender for the WBA title. Naungusan pa siya ni Rolly Romero dahil malakas ang mga backers ni Romero. So it's high time that Giyasov gets his shot at the WBA welterweight title. All is not lost. Sabi ko nga, marami pang options for Team Pacquiao. Yung mga sinabi ko na options na yan ay maaaring magmanifest at maaaring ito maging backup plan ng Team Pacquiao. Let's see how these things will turn out. Aantabayanan po natin ang development, lalo na sa Team Pacquiao, kung ano ang kanilang next move after this announcement by the WBA. At yan po ang buod ng boxer shorts natin for today. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Maraming salamat po. Hindi po kayo iniengganyo ng inyong lingkod na mag-subscribe o magkomento sapagkat hindi naman po tayo nagpapamonetize eh. Pero maraming salamat po at tumututok kayo sa channel na ito. Tanging hangarin natin madagdagan ang inyong kaalaman sa sport na mahal nating lahat. Ako si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.